Ayan, mga idol. Dawian satay, dawian. Panit. Sa bira-bira, yellowpin. Dawian, mga idol. Ayan, pangilang piraso na yan na huli. Puro siya lang may huli. Mga ano na yan, limang piraso na huli niya. Sa akin, wala pa. Lugi tayo sa ano, sa beterano, mga idol. Lugi talaga tayo sa beterano. Ayan, malapit na. Yan na yung ano, buslog. Ano, mga idol, puti na, puti-puti na. Yan, puti-puti na, mga idol. Ano lang, satay, dawi. Ayun. Oh, ini lang. Oh, balik, balik, balik. Balik, balik. Ano, mga idol? Ayan, oh. Panit, sa dibdib natamaan. Ayan, asa tayo, asa. Kita. Ayan, takilid na, takilid na. Ayan. Pinapalo yan sa ano, mga idol, sa tubo para mamatay. Para hindi masira yung katawan. Hindi magtanggal yung mga balat ba. <clears throat> Pang-anim na yan, mga idol, pang-anim. Siya lang palagi may huli. Ayan, pain niya, ayan, pain niya, mga idol. Pain mo tayo, pain mo tayo. Ayan yung pain, no? Plastic. Ayan, ayan. Ayan, no? Sa likod. Ay, kasama ko yan, kasama. Saka yun, isa pa kasama ko yan, no? Ha?